Hello guys, nandito ako ngayon sa uh, palitan ng pera guys. So ayan yung bag ko, nakantay kami dito kasi nagpapalit ako ng dollar forty-five U S dollar.
Wait lang.
Tapos ang pinalit lang sa akin is more than one thousand lang. So ito, hindi ko alam kung ano nang nangyari. Dito sa NAIA Airport, Terminal three. So nakaano lang, konti lang. Pero sabi ng ano, twenty-five lang daw yung pera ko. Sabi hindi, kasi forty-five yung ano, forty-five yung ano, binigay ko. forty-five yung nilagay ko na amount ng pera doon. Pero ewan ko bakit naging sinabi ng twenty-five lang. Nahiwagaan ako kung bakit. Oh, may camera dito, nakikita rin ng camera. Ayan o, andito kami sa airport.
Hello. Kaya po dun sa kuha na.
Ayan, ito ah, dito.
Sa ako sa video ah. Ano kanan?
Ayan. So hindi ako alis dito hanggat hindi na nakukumpleto yung pera ko.
Niya ako, ah?
Kasi may C C T V din dyan, oh. Nakikita. So yun lang yun guys.
Ikaw man.